Hello everybody! Ayan, namalengke na ang mother niyo. May nabili ako ano. Bumili ako ng saging. Saging na senyorita, senyorita. When you sweet, senyorita. Ilalagay ko siya. Ayan. Ang lalaki ng kamatis na nabili ko. Ayan. Ito lang ang binili kong saging kasi medyo mura-mura. Masarap naman ito, senyorita. Ito yung senyorita ng ano, saging. Kahit green pa, tumatamis na. Ayan. Wala, gusto ko laging may saging sa aking mesa. Laglagan pa. Tapos ako magluluto ako ng, ibababad ko yung bangus ko. Diba? Nakabili pa pala ako. Meron pa pala ako ng dito. Bumili pa ako. Ito lang eh. Yung sinasabi ko eh. Ayan. Tapos ngayon, for today ay maglilinis ako ng aking ano. Ito ay ano to, bangus. Bumili ako ng trimmings ng manok. Ayan, manok. Kasi adobo ko kasi si Kulit hindi nagkakain ng isda yan. Ayaw na ng fish. Ayan. Meron akong nabiling bangus. Ayan. Bangus. Ito pang ano ko to. Tapos yan, ipapaksiw ko. Ano ba to? Tawag dito. Ayan. Maliliit na isda. Tuk. Anong tawag dito sa amin? Saramolyetes ba to sa Bicol? Saramolyetes yan. Pagka ano to, pagka naluto ito guys, ano to? Pink. Pink siya. Ayan, ito ang ulamin ko today. Tapos ito naman ay ipapaksiw ko. Ay, ano? Tawag ba dito? Ano tawag dito? Kaya ano natin? Hiwain ko na ng diretso. Ayan. Sabi ko ba? Ang ano ko to? Ayan. Ganyan. Kita niyo ba guys? Ayan. Hindi ko natin. Ayan. Para makita niyo ang aking ginagawa. May water ba nandyan? Ulit? May water? Bayaran mo, mahal. Teka, bayaran mo, kuha ka ng pera dyan. Order ko water. Tubig. Ayan. Ayan, ganito ha. Gusto ko tanggalan ito na. Ayan. Ayan. Ipapaksiw ko to. Ay, ang tawag dito, ay ano ko pala. Ayan. Ayan siya. Ganyan, okay? Maliliit lang ang hiwa para pag nagprito tayo, eh, magsaglit lang, madali lang maluto. Ayan. Ibababad ko siya ngayon sa suka. Para medyo ano, matagal. Grabe.
Sabi ko, wag nang hiwain. Pero ako nahihirapan na maghiwa. <laughs> Sabi ko ako na lang maghiwa. Pero mas mahirap pala maghiwa pag dito sa bahay. Ayan. Di ba? Ayan. Ah. Ayan. Ayan, di ba? Masarap to pang paksiw. Kung may ilang araw ulam namin to. Kasi sa panahon ngayon talaga, pag hindi ka nagtipid sa pag hindi mo diniskartehan yung iyong ano, ito niya, okay. Ang pagbabudget mo sa buhay mo, naku, hindi ka talaga aabot sa 1,000. Hindi aabot ng 1,000 yung isang araw mo. Ayan. Habang tayo nagluluto ng kanin, hugasan natin itong mga ano. Ayan. Hindi mo talaga diniskartehan yung iyong budget pagka hindi mo binudget ng tama. Yung 1,000 mo hindi aabot ng 3 araw. Ayan. Kaya ako, bago ako umalis dito sa bahay, pag ako namimili, iniisip ko na kung anong bibilhin ko. Yung mababudget ko yung pera ko. Kasi mahirap talaga mag-budget eh. Kahit gaano ka pa kagaling mag-budget pagka hindi mo na diniskartehan ang ano mo. Sa mamahal ng bilihin ngayon. Ayan. Kaya adobo ko naman ito siya ngayon. Kaya lang ako bumili nitong ano na to. Ayan. Yung atay. Para medyo lumasa-lasa naman ng kaunti. Ayan, konti lang. Masarap kasi sa adobo may atay. Ayan. Biyakin natin itong puso. Ayan. Itong ganito, sinasali ko lang naman itong gawa ng mga pusa ko. Pero hindi ko na kinakain yun. Sa mga pusa ko na lang yun. Ayan. Buti sariwa pa yung atay. Ayan. Yung pusa ko ay mga ano, makukulit. Pag hindi mo pinapakain na, ang daming ano, ang daming ingay. Ayan. Ayan. Siyempre, hugasan ko na. Balik natin lang. Balik, balik. Ito naman ang next. Mahugasan natin. Dapat sa malaki ko ito ilagay. Ayan. Para talaga maano siya ng suka. O, diba? Namiss ko na kasi itong aking ano. Kumain ng daing. May nabili ako sa Alfamart na smoke bangus. Hindi naman masarap. Alam mo kung magkano yun? 100 plus yata yun. Hindi siya masarap. Matabang. Tsaka parang hindi na siya sariwa. Dito ko siya ilagay. Ayan.
Diba? Sabay-sabay. Nilinis daw ito ng ano, tapos hindi naman nalinis na mabuti. Meron din naman kaliskis pa. Grabe, may mga lamok yata, kumakagat sa paa ko. Para habang nag-iinin ako ng kanin, ay meron akong isasalang. Ayan. Ako yung inuumpisan ko naman ulit na huwag kumain ng maraming kanin kasi parang nararamdaman ko ako bumibigat na. Hindi kagaya dati na mabilis akong kumilos. Kaya magda-diet na naman ang mother nyo. Pagka nag-umpisa na naman ang ano ni Kulit school ay ano, ako ay magja-jogging na naman. Ayaw ko talaga tumaba ako kasi mahirap na magpapayat. At saka pagka nagkakaedad na mahirap na mag-maintain ng ano, ng katawan. Kaya hanggat maaari ayoko nang tataba ako. Para hindi na ano, exercise na lang. Hindi para sa ibang tao, para sa sarili ko to. Okay? Kaya ako nag-ano kasi gusto kong ma-healthy ako. Yung naalagaan ko yung katawan ko. So alam mo na, meron tayong kulit nababantayan. Eh, pagka ang mother niya nagkasakit na ko, kawawa ang baby kulit ko. Hindi ko alam kung paano na naman. Kinakaliskisan ko nga ulit to kasi hindi pa naman siya, ano, hindi pa siya malinis eh. Although tinanggalan na daw ito ng ano, ng naglilinis doon, pero hindi naman masyado natanggal yung kaliskis. Ito yung gusto ko sa isda, yung sariwa siya. 100 lang yan. Ayan, bumili na ako. Kasi sabi ko, ipapangat ko na lang sa suka. Ano, papaksiw ko sa suka. Sarap kasi paksiw sa suka eh. Sa kamatis, wag naman ay sa ano. Ayan. Ang purpose ko pati nito para makakain ng mga pusa namin. Dalawa kaming kakain nito. Ay, ano, hindi lang pala ako. Kasama yung mga pusa dito. Kaya, siyempre, binili ko na. Kaya yung pusa ko hindi na makakakain ng ano, ng mga ganitong pagkain pagka hindi ako nabili ng mga ganito. 100 to. Kasi narab ko na kasi ano naman, sariwa. Isang tumpok siya, 100. Doon sana siya nag-ano. Nag-iikot na tricycle. Dapat doon pala ako bibili ng isda na pang pusa. Para iluto ko lang sila. Ipapaksiw ko lang yun para sa kanila. One time nga bibili ako nun. Para ano.
Mainit talaga, guys. Mainit sa bahay namin. Sa bagay, kahit saan naman siguro mainit. Pinapawisan na ako. Hindi ako makabukas ng electric fan kasi pag nagbukas ako ng electric fan dito, mapapatay yung ano ko, yung apoy. Ayan. Ayan natin ito pag drainage. Ayan, pag nakapunta ito sa drainage, malaking ano to. Malaking pagbabara ng drainage to. Ayan. Ayan. Ilang luto ang gagawin ko? Dalawang luto. Isang adobo, isang paksiw. Kasi ako hindi naman ako kakain nito, chicken. Ako ba, pwede naman ako kumain. Kaya lang, pagka ano, wala talaga siya maano siya. Maano siya sa, ano, maano ng suka. Malaya ang makakalublob sa suka. Ayan. Tapos ito naman. Ayan. Para, matutok pa yata. Last na hugas. Ayan. Ito pang adobo to. Ulam to ni Kulitay. Ito naman ay pang babad. Ibang araw ko ito ulamin. Tapos na bibilhan ko ng ano, gulay. Yummy. Lulutuan ko ng gulay yan. Ayan. Ito naman ay pang ngayon to. Kahit hanggang bukas. Kung mauubos namin to ng mga pusa. Wala, hingi-hingi na nga eh. Maghintay kayo, di pa ako tapos maghugas, okay? Buday niyo. Gusto ko to sa ibabaw. Buray niyo mga pusa kayo. Yan lang alam niyo eh. Gumawa. Nice ko na. Nakalimutan ko na naman pala sa bumili ng sako. Bakit ba itong utak ko?